Hello, kumusta? At isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns T V. Uh, tara po, samahan niyo naman ako sa isa na namang panibagong video na ibahagi ko sa inyo. Dito sa video na to ay pag-usapan natin dito yung tungkol sa brake light, tail light at na park light. So dito ay ibahagi ko sa inyo yung wiring diagram. Pero bago yan mga boss, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di po nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at idamay niyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload kong video. Uh, at pakipollow na rin po yung aking Facebook page. So po mga boss, tara, sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Okay mga boss, ayan, makikita po natin ito na yung ginawa kong basic wiring diagram ng brake light, tail light at ng park light, at ito yung ibahagi ko sa inyo ngayon. At ayan, dahil basic lang to, wala tayong relay makikita. So ang mayroon lang dyan ay yung battery, brake switch, dalawang fuse, so isang fuse para sa brake light, din isang fuse para sa tail light at ng park light. Din ito naman yung switch ng tail light at park light. Tapos ito yung dalawang bulb ng park light, so ito yung kaliwa at ito yung sa kanan. Din ito yung tatlong bulb ng brake light. At dito kasama na yung tail light. So double filament tong bulb na to ng kaliwa at ng kanan. Din ito naman yung high mounted bulb. So yan po, ito yung mga component na kasama dito sa basic wiring connection ng brake light, tail light at ng park light. Ngayon, yung wiring connection ay ating iisa-isahin. So unahin kong explain yung circuit ng brake light. So ayan, ito yung battery, ito yung negative, at ayan makikita natin, nakakonekta na yan sa ground. Then dito sa positive terminal ng battery, dito na tayo kukuha ng magiging power source ng dalawang fuse. Itong dalawang fuse na to, fuse ng brake light at tail light ay live fuse to. So ito yung wiring connection galing sa positive terminal ng battery, dumaan yan at nakakabit yan sa input ng dalawang fuse. Din ito yung fuse ng brake light. Ayan, itong output na to ay dumaan naman to dito sa brake light switch. So ayan, ito yung input ng brake light switch. Then yung output ng brake light switch, ito na yung wiring connection na makakabit papunta dito sa high mounted bulb at dito sa kaliwang brake light bulb at saka sa kanan na brake light bulb. Din yung kabilang terminal ng bawat bulb ay nakakonekta yan sa ground. So ayan, ito yung symbol ng ground. Ganon din yung makikita natin dito sa kanan at ito yung sa kaliwa. Dito, dahil double contact to, isa lang ang ground. Kumbaga, common ground lang yung uh, makikita natin dyan. So ayan, ito yung circuit wiring connection ng brake light. So tapos na tayo dyan at dito naman tayo sa tail light at ng park light wiring connection or wiring circuit. So ayan, ito yung fuse ng tail light at park light. Ito yung output at ito naman yung nakakonekta dito sa input nitong tail light at park light switch. Yun yung output niyan. Ito naman yung nakakonekta papunta dito sa park light bulb. So ito yung kanan.
Din ito yung kaliwa. Tapos naka-splice dito at nakakonekta rin yan papunta dito sa tail light na kanan. Din ganun din dito naka-splice, nakakonekta naman sa tail light na kaliwa. So ayan, tulad ng binanggit ko, itong ground dito ay common ground lang. So ayan, ganun din yung sa kanan. So ayan, ganun lang kasimple yung basic wiring connection ng brake light, tail light at ng park light. Ngayon, explain ko lang sa inyo kung paano yung flow ng kuryente. Ayan, dito sa brake light, pag inapakan natin yan, magkakaroon to ng contact. Then dadaloy yung kuryente papunta dito sa tatlong bulb. So ayan. At dahil mayroon ng nakaabang na ground dyan, kaya sabay-sabay itong ilaw yung high mount bulb at yung kaliwang brake light bulb at yung kanan na high na brake light bulb. So ayan, ganun ang flow ng wiring connection. Ganun ang flow ng kuryente. Ngayon, pagbitaw ng preno, siyempre mag-off din tong brake light switch. Kaya mamawalan din ng power tong linya na to. So ganun lang mga boss. Ngayon dito naman sa park light, pag switch on naman ng park light switch, kasama namang magkakaroon ng kontaktong apat na bulb. So ilaw yung park light sa kaliwa at ilaw yung park light sa kanan. Then ganun din yung tail light sa kanan at tail light sa uh, kaliwa. Kasi nandyan na yung ground na nakaabang. So ayan, ganun lang din ang flow ng kuryente ng tail light at ng park light bulb. So dagdag tips lang sa inyo mga boss. Itong bulb ng brake light, dahil double filamento, mayroong time na napupunde yung filament ng tail light bulb. Minsan uh, itong naputol yan ay didikit yan dito sa brake light. Kaya kung mapapansin nyo, mayroong time na pag inapakan nyo yung preno ay iilaw din yung park light. So pagka ganyan, mayroon kayong ma-encounter na ganyan, uh, huwag nyong kalimutan, i-check lang yung bulb ng brake light kasi po uh, madalas uh, nangyayari yan kapag napundi itong tail light bulb or yung filament. Pag dumikit yan dito sa brake light ay dadaloy din yung kuryente pag apak ng preno, so iilaw yung uh, harapan na park light at kasama nga dyan yung uh, sa instrument cluster. So yan yung po yung tips ko sa inyo, just in case na ma-encounter nyo, ay simple lang ang problema niyan, i-check nyo lang yung brake light bulb. Baka pundi lang at nagkaroon siya ng short dito sa linya ng uh, brake light. So yun po mga boss, uh, sana makatulong po sa inyo at sana po may napulot kayo na konting kaalaman tungkol dito sa binahagi kong wiring connection, uh, mayroong konting tips para sa inyo. So maraming salamat ulit sa inyong panonood at see you sa susunod pang mga video tutorial. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!